Sa Commonwealth Avenue, Balara, huli sa C C T V camera ang banggaan ng isang motorsiklo at jeep sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Ayon po sa M M D A, kapwa mali ang driver at rider sa aksidente. May live report si Steve Dailisan. Steve?
Susan, mag-aalas otso nga ng umaga sa Commonwealth Avenue sa may bahagi ng Balara ay nahagip ng C C T V camera ng M M D A yung isang nag-U-turn na motorsiklo na galing Fairview. Dahan-dahan itong tinawid, Susan, yung kalsada para makalapit sa motorcycle lane. Pero bigla namang sumulpot yung isang jeep, sinalpok yung motorsiklo at tumilapon yung rider. Ligtas naman yung mga sakay ng jeep pero ang rider ay uh, nagtamo ng sugat sa braso at pilay. Nakilala ang rider na si P O one Jake Pontado ng Eastern Police District. Tumigil naman yung ibang mga rider, Susan, ng motorsiklo para di na madali pa ng ibang sasakyan yung uh, na-aksidenteng rider hanggang sa dumating yung M M D A rescue team na siya namang nagsugod sa kanya. Sa, sa investigasyon, Susan, ng M M D A, eh, kapwa nga raw mali yung rider at yung driver ng jeep. Yung rider kasi ay nag-U-turn siya sa may bahagi ng uh, Balara sa Commonwealth. Yung U-turn na yon ay nakalaan para sa mga sasakyan na pa-U-turn sana o pabalik sa westbound direction. Ibig sabihin yan yung mga papunta dapat ng Quezon City Circle. Dapat sana nag-U-turn yung rider sa ilalim ng uh, Tandang Sora flyover para hindi para magkaroon siya ng lugar ano para makalapit dun sa motorcycle lane. Mali rin daw yung driver ng jeep dahil imbes na sa yellow lane, eh, ginamit naman niya yung motorcycle lane. Kaya bukod sa violation ng driver ng jeep sa yellow lane ordin- ordinance, ay maharap din siya sa reklamong reckless imprudence resulting in physical injury with damage to property. Hindi rin lusot, Susan, yung rider ng motorsiklo na tagapagpatupad pa naman sana ng batas. Ayon nga sa M M D A, bumababa na raw yung mga aksidenteng kinasasangkutan ng mga motor- motorsiklo sa tinaguriang Killer Highway mula nang ipatupad ang motorcycle lane noong October twenty eleven. Dati, eh, apat kada araw yung namamatay dyan, pero ngayon, eh, wala na raw halos fatalities. Tuloy-tuloy naman daw, Susan, yung panghuhuli sa mga driver ng public utility vehicles na lumalabas sa yellow lane. Susan.
Maraming salamat, Steve Dailisan.